Miss Kathy, so kailan pa nandoon yung bata?
Nag-birthday ng 1 year old, dun po sa Nueva Vizcaya na po nag-birthday. Tapos start po nun, balak po kasi nila hihiramin lang kasi papasyal daw po nila sa Baguio.
Okay.
Tapos nagtrabaho na po ako.
Mm-mm.
Sabi ng kapatid nung kinasama ko, sa kanila na lang daw po muna para makapagtrabaho kasi wala magbabantay po. That time po kasi may sakit yung papa ko, wala din sa side ko magbabantay para sa anak ko.
Mm-mm.
Hanggang sa tumagal po, nung kinukuha ko na po na endo ako, sabi naman po nila, kasi buntis ako, sabi, wag ko na muna daw pong kunin yung bata kasi daw po buntis ako, baka mahirapan daw po ako.
Mm-mm.
Panganay ko po, nasa akin po, tsaka yung bunso. Yung pangalawa po yung nasa kanila.
Okay. Na 4 years old. Ang pangalan ng anak mo ay Crystal.
Opo. Crystal Faye po, Aduka.
So si Crystal ang nandun sa kanila.
Opo. Opo.
Hiniram.
Nung una po hinihiram nila, tapos nung nag-away po kasi kami, naghiwalay na kami nung kapatid nila po, doon po sila nag-start na hindi na sa akin pinapakausap yung anak ko, pinapakita.
Hiniram. Parang ganyan. Kasal kayo? Hindi.
Hindi po.
Tinatawag nating parental authority o yung karapatan para mag-exercise nga ng parental authority sa isang bata, no, lalo na below 7 years old, nasa ina.
Opo.
At dito naman malinaw na hindi naman niya pina-adopt. Hindi niya give up, kumbaga. No?
Mhm.
Ang ama ng bata, nakikita pa rin siya o hindi rin?
Nakikita po siya pag umuwi po kasi yung kinasama ko po, nasa Makati po siya nag-i-stay. Doon po siya kasi nagtatrabaho sa may Makati.
Ilang taon yung panganay?
6 years old po.
6 years old yung panganay, nasa iyo.
Opo.
Yung pinagbuntis mo na recent, ilang buwan itong bunso?
2 years old po yung bunso ko po.
2 years old na. So ang naiwan doon sa poder ng kapatid ng asawa mo ay si Crystal, yung middle child.
Opo. Opo.
Okay. Kailan mo huling nakausap si Crystal?
Nung February po, umuwi po kasi kami, etong year lang po, nung February, umuwi po kasi kami doon sa kanila kasi gusto daw po makita nung mama niya, yung bunso po namin kasi hindi pa po namin iuwi sa kanila, gusto daw po makita.
February pa. Okay. Mm-mm.
Kaya umuwi po kami ng February.
Mm-mm.
That time po, nung February, namatay po yung lola ko. Gusto ko pong kunin yung anak ko, yung panganay ko, tsaka yung pangalawa.
Sige, okay lang. Mm-mm.
Pero hindi po nila pinayagan makuha ko yung pangalawa.
Mm-mm. Miss Ardit, magandang hapon. Ang sinasabi niya ay nandyan daw po sa inyo yung anak niya na si Crystal. Tama po ba ito?
Opo, ma'am.
Si Crystal gusto na sanang makuha ni Catherine pero mukhang may hindi pagkakaintindihan.
Opo, ma'am.
Ano ba ang problema?
Kasi po yung nag-aaral po dito yung panganay niya, alaga rin po nung kapatid nung kinakasama ni Kat.
Mm.
Sinabi niya na magbabakasyon lang.
Mm.
Tapos hindi na po ibinalik. Nung kasal nung kapatid niya, nag-usap silang magkasama na pag nakuha niya na si Crystal, kahit gahibla ng buhok ng mga anak ko, hindi mo na makikita.
Kat, iniwan mo ba sa kanila para ipamigay na?
Hindi po.
Ardit, ano naman ang naisip mo at bakit ganun na lang na ayaw mong ibigay isoli sa nanay yung mga bata?
Marami po kaming kuwan. Kasi nung nahulog po yung panganay nila ay nahulog po, mataas po yung pinagkahulugan niya. Meron din po kaming preba po niyan. Tapos nung nagkasakit po yung panganay niya, meron din po kaming preba niyan. Tapos yung ito po si Crystal, nung ibinigay po nila sa akin, ang dami pong nana sa mga ulo niya.
Nung iniwan po niya sa akin.
Ah.
Yung sinasabi po nilang nahulog po yung anak ko, that time po, yung bunso ko po si Crystal noon, nagpapadede po kasi ako noon, nasa labas yung anak ko, na itinulak po nung special child na kalaro niya.
Oh. Mm. Okay.
Yun po yung sinasabi nila po na disgrasya yung bata. Pero yung nagkasakit, hindi naman po. Yung kay Crystal naman po, aminado po ako, nung inuwi po namin talaga yun, may bukol po kasi, kinagat po kasi ng lamok yung anak ko, tapos naging pigsa po siya sa noo dito.
Okay, yung mga ano, mga sakit ng bata, yung mga ganun, no?
Yun lang po.
Habang nandun ba ang mga bata doon kay Ardit at sa side bali ng ng kinakasama mong si Francisco, nagpapadala ka ba ng pera?
Hindi po, pero yung mga gamit po, kasi nung nagsasama po kasi kami nung kapatid niya, wala naman po halos ako nahahawakan.
Mm.
Tsaka nung nagsasabi po ako kay Francis na magpapadala kami, sabi, si ate nang bahala niyan kasi parang ginagawa niya, pinantutulong niya, pinambabalik daw po na ano, tulong sa kanya. Kasi nung nag-abroad daw po si Ate Nova, siyang gumastos. Yun po yung lagi niya nirarason.
Okay, so hindi ka nagpapadala ng pera pero sabi mo may gamit ka o
Hindi po. Opo, yung mga gamit-gamit po, pag mga may chinat sila sa akin, kailangan ng ganito, bumibili ako.
nakakapagpadala ba?
Opo.
Issue ba ito, Ardit, na hindi nagbibigay ng sustento?
Paminsan-minsan po kasi nagbibigay din po si JR. Pag umuwi po, iniiwanan po niya ng pera yung anak niya. Binibigyan po siya ni Francis, hindi na po niya kinukuha sa, ewan ko kung saan po ipinapadala ni Francis. Bumabalik daw po sa kanya yung pera. Nasa kanya rin po lahat ng resibo.
First and foremost, bakit ngayon mo lang kinukuha yung bata?
Ito lang po kasi, recent lang po kasi nung hindi nila pinapakita sa akin yung anak ko.
Mm.
Umuwi po ako ng June. Yun nga po yung sinasabi po nila. Kasal po ng kapatid ko, kinuha ang flower girl yung anak kong si Crystal.
Mm.
Pumunta po kami doon, nag-arkila pa po ako ng sasakyan. Pagdating ko po doon, ang nadatnan ko po yung asawa po ng kapatid niya, yung tita po nila. Pagdating ko po doon, ang sabi sa akin, umalis daw po sila, pumunta sila ng Baguio kasama yung anak ko, tsaka si Kuya Mac. Tapos nakita ko sa internet, si Kuya Mac nasa SM Batangas po.
So sa madalit sabi, ang issue dito, eh kanino ba mapupunta ang bata? Sa nakikita ko, Shari, kung hindi kayo magkaayusan, baka mamaya kunin pa yung bata ng DSWD.
Tama po.
Nasaan ka, JR?
Opo. Nasa trabaho po.
Tatrabaho ka saan?
Opo.
Sa Maynila?
Sa land bike po.
Issue ngayon, yung pag-aaruga at pagkuha ng bata. Kasi nandito ngayon si Kat at gusto nga niya na makuha na at sa kanya na siya na mag-aalaga ng bata.
Opo.
Ano masasabi mo dito?
Ay, hindi po ako pumapayag po. Handa po ako mag-resign ng trabaho para alagaan ng bata ko po.
Hindi naman din ikaw ang nagbabantay ng bata, JR. Nandun sa kapatid mo.
Tsaka po, attorney, yung panganay ko, simula yung tatlong anak ko, wala siya nahawakan doon simula nung pinanganak ko.
Hmm.
Wala siya nakarga doon.
Kinakarga ko po yan pag day off ko po. Sila na po nagsasabi.
Alam niyo po yung panganay ko, dudan-duda siyang anak niya.
Magandang hapon po, Miss Yvonne.
Yes po, ma'am. Magandang hapon po.
Miss Yvonne, merong bata dyan na nandyan na sa sakop ng area mo, si Crystal, 4 years old, nasa pangangalaga ng kapatid ng ama. Pero gusto kunin nung nanay na nandito sa Maynila para magkasama na silang tatlong magkakapatid, no? Kasi tatlo ang anak nito eh, Miss Yvonne. Yung isa na si Crystal, yun nga ang nandyan ngayon sa Solano. Ayaw ibigay nung nag-aalaga ngayon. Ano ba ang maganda nating gawin dito ngayon, Miss Yvonne?
Actually po, nakausap ko kanina si Kapitan.
Mm-hmm.
I-confirm ko din po kung may natanggap po ba silang report sa barangay regarding po itong kaso. Ang nasabi lang po ni Kapitan is aantayin daw nila na makapunta po yung nanay ng bata dyan po sa Barangay Quirino, dito sa Barangay Quirino. Kailan po hindi daw po siya pumupunta. So meaning hindi nag-seek ng help po si Ma'am Catherine kay Kapitan.
Okay.
Kaya nagulat na lang po kami at natanggap namin yung tawag niyo po. Kaya tayo nandito ngayon.
Mm-mm.
Pero yung stand naman po namin, ma'am, pwede naman po na mag-usap-usap sa barangay, pwede rin po sa opisina namin.
Mm-mm.
Kasi yun yung usual na ginagawa po namin kapag po may mga custody cases.
Mm-hmm.
And since nga po nabanggit niyo sa kanina, attorney, na hindi po sila kasal, lahat po talaga ng parental authority ay nasa nanay unless kung may dahilan.
Mm-mm. Yes. Yes. Okay.
So, kung yung pagkuha naman, pwede tayong magpatulong din sa LGU kung nasaan po si Ma'am Catherine para magawan naman po siya ng Parenting Capability Assessment Report to determine po, attorney, kung talagang qualified po siya na ibalik po sa kanya yung kanyang anak na si Crystal po, ma'am.
Mm-mm. Mm-hmm. So malinaw yun, narinig ninyo ang bata below 7 years old, tapos hindi pa kasal doon sa kinakasama, ang immediate or yung default na parental authority na tinatawag ay nasa nanay.
Mhm.
At yun ay si Catherine. Catherine, para mas mapagtibay yung kakayahan mo na makuha yung bata, meron tinatawag na assessment. Tama ba, Miss Yvonne? Assessment, ano?
Yes po, attorney.
Oo.
Yes po.
Kasi ang nakikita ko dyan ay ang sinasabi kasi ni JR at saka ni Ardit ay hindi mo kaya, unfit mother ka.
Mhm.
Kung unfit po ako, paano ko nakakayanan buhayin yung dalawang anak ko? Samantalang pinapadala po niya 1,000. Tapos kung kailan niya lang po maisipang magpadala.
Mm. Tsaka mahirap, Shari, na magkakahiwalay yung magkakapatid.
Opo. Tama po, tama po.
Yun nga po,
Oo.
Opo.
hinahanap po kasi ng panganay ko, lagi niyang tinatanong kailan ko kukunin daw yung kapatid nila.
Mhm.
So ang hinihintay na lang pala naman nila dito ay makarating ka doon sa barangay. At merong mag-a-assist sa'yo. Ang ating Municipal Social Welfare Officer o acting natin na officer, si Miss Yvonne, ay handa naman ng tanggapan nila na mamagitan para masolusyonan.
Sa akin po kasi, yung kapatid po kasi nila, purok president po, tsaka kilala po sa barangay nila, yun din po ang inaana.
Kaya ka natakot.
May, opo.
Kaya ka natakot.
Tsaka may nag-advise din po kasi sa akin na kung ano, baka mawala lang din yung kung doon ako magkakaso.
Hindi na, wala pa ito sa kaso ha. Hindi pa tayo, ang pinag-uusapan natin hindi pa kaso. Nasa pag-uusap pa lang.
Mhm.
Tulad ng sinasabi ko, walang hindi nasusolusyonan sa mabuting pakikipag-usap. At ito, inassure naman tayo ng ating ni Miss Yvonne Lagaw, ang ating Municipal Social Welfare Officer, na magiging bahagi sila ng usapin na ito.
Attorney, kapag hindi po binalik nito ni Ardit yung bata, may maisasampa po bang kaso laban sa kanya?
Ako, parang ano na yan, illegal detention <laughs> siguro ang ano natin dyan. Definitely, oo, meron.
Pero
Oo.
Pwede po, opo.
pwede po bang pagka ganun, wag na lang po kasi, ayoko po kasi
So ayaw niya
Oh, ayaw din niya.
humantong sa ano.
din po kasuhan.
Ayaw din.
Okay po.
Oh, ayaw din.
Kasi
Oo.
Yun nga po.
po, lahat po Aminado po ako lahat po ng kapatid ng kinasama ko. Mabait sa mga anak ko.
Ah, yun naman pala.
Ayun naman pala eh.
Okay.
Oo, so again, uulitin ko ha.
Ang kalaban ko lang po talaga dito, yung kinasama ko.
O, JR.
Sa kanila po magkakapatid, wala akong masasabi po.
Mhm.
Oh, so ibang usapan na yan.
Opo.
Uulitin ko, hindi pwedeng turuan ng pag-ibig, hindi pwedeng turuan ng puso. Walang batas para doon. Okay?
Mhm, mhm. Sige po.
Sige.
Sige po, ma'am. Ganun po ang gagawin natin. No? Makukuha niyo po yan, ma'am. Tutulong po kami, ma'am.
Thank you po.
Huwag po kayo mag-alala. Okay, ma'am? Sige po.
Thank you.
Thank
Salamat, ma'am.
Oo.
you po.
Salamat.
Kausapin ko po kayo, ma'am, sa kabilang studio.
Oo.